Grabe exercise to guys. Ay nako. Grabe yung exercise natin. <laughs> Tanggal taba nito, tanggal taba-taba. Ah, cover tayo sa silage. Mag-isa lang tayo kasi nagdagdag lang tayo ng gulong guys. Ay, yung kasama ko may ginagawa doon. Ay nako. Buhay New Zealand. Kaya pa.
Kaya sa pagde-dairy farming guys ay talagang marami ring trabahong medyo mabibigat, tulad na itong pagtatakip ng silage na ito ay talaga na yung mga gulong na yan ay mabibigat din guys. Kung talagang sa dami ng gulong na yan na gagawin natin ay ilalagay-lagay natin dyan, isasalansan natin dyan para maganda yung pagkakompak ng silage. At ayan nga, inaakyat-akyat natin yung gulong hanggang dun sa taas. Mas maganda kasi pag talagang siksik talaga yung mga gulong kaysa yung may pagit-pagitan ganun. Kasi hanggat maaari ay mas maganda kung walang hangin na nakakapasok sa loob para syempre hindi pamahayan ng mold ganyan, o hindi magka-mold ka ako sana <clears throat> dun sa loob ng ating diyan sa ating stock na silage. At napakalaki nga nito dahil ito ay kulang-kulang 50 hectares yung pinag-anihan namin ito at dalawang round ito bago na ipaani, kaya medyo kuwan talaga, medyo malaking stock. Kaya yan tayo, nagtatakip tayo ng gulong. Ito ay dinadagdagan lang naman natin guys kasi nga kulang pa ito at kukuha ko ng gulong dun sa kabila para mapunuhan natin lahat ng gulong yan. At ayun, may iba pang tayong video na kumuha tayo ng gulong dun sa kabila at ayan, marami-rami pa yung ating <laughs> iaakyat na gulong hanggang dun sa medyo niyan, taas niyan, para mas maganda talaga yung compaction ng ating silage. At ayan nga, nagpapahinga ako at halos hindi ko na maiakyat yung gulong kasi dun pa sa kabila kanina ay nagtakip na ako dyan. Hindi ko lang nakuhanan ng video, pero dito sa side na to ay naisip ko na kuhanan ko ng video para makita nyo din guys sa ating mga kapwa magbabaka na minsan nangyayari ito at once a year lang naman ito ang namin ginagawa. At depende rin sa naaani.
Pero mas maganda kasi pag silage pit na ganito ay syempre mas less gastos sa farm, mas madali pating trabahuin ito pagka feed out na, magpi-feed out na ng silage kasi ay grab lang ng grab. Hindi tulad ng silage na medyo matrabaho yung baleage kako sana medyo matrabaho. Kasi kailangan mong ama na doon, tanggalin yung wrap, ganyan, tapos saka mo iakyat na naman doon sa taas ng silage feeder, tapos bababa ka na naman, parang ganun na medyo matrabaho. Itong ganito ay tanggal gulong lang, tapos eh mga ilang araw na bago ka ulit magbawas uli ng gulong, ganun sa takip niyan. Kaya mas ano to, mas matrabaho pagka ipapile pa lang, pero after kwan naman, pagka feed out na ay mas madali para sa amin kaysa yung ano, yung naka-baleage. Pero yung naka-baleage guys ay maganda talaga ang quality nun, mas mahal lang yung pagrarap nun. Tapos eh mas ano pa yung baleage, mas <clears throat> pangalan nito, maiwalay mo talaga yung quality tsaka poor quality na silage, good quality tsaka poor quality. Di tulad nito ay halo-halo na kung saan naani. Kasi yung bawat damo naman ay may iba-ibang ano yan guys, sa quality. Depende sa kung ilang years na ganyan.
Grabe guys. Kaya hindi basta-basta maging isang dairy farmer dito sa New Zealand guys. <laughs> Ayun, grabe. Pero ito naman ay ano lang. Napakalaki ng aming stock. At once a year lang ito guys namin ginagawa. Karnimitan ay baleage na yung kwan after nito. Ayan o. Yan mga baleage na yan guys. Ayan, kung mayroon pa kaming aanihin ulit ay baleage naman na, ayan. Kasi nga eh, kwan, tapos na kaming magpit. At meron pa naman tayong isang stock doon na malaki pa. Kaya yun, sapat na yan ha, para ngayong season na ito. At itong silage na ito ay ano lang to guys, pangalan nito surplus budget ng damo. Kaya kung may sobrang budget ng damo, ayun, pinapakat namin, depende sa budget, sa rotation. Kaya yun yung isa pang challenge sa feeding management o sa pasture management. Yung ano, yung pagkikip ng silage guys. Kaya isa yan sa ano, sa dapat ay alam mo pagka nagmamanage ka na ng farm. At ayan guys, <laughs> napakalaki ng stock natin. Pagod tayo. <laughs> Ginawa natin yan. Dati may mga gulong-gulong dyan. Ayan, nilagay ko na dyan kasi kulang talaga yung gulong namin. Tapos ito, napakababa yan kanina guys, hanggang dyan lang oh. Yung mga gulong-gulong dyan, ay dinagdag natin dyan. Mag-isa lang tayo. Ayan, kasi may ginagawa yung kasama natin. Kaya, ayan.
Grabe. Si bro, oh, tingnan nyo kung paano kahirap maging isang dairy farmer. Ayan, naakyat namin yung mga gulong na ganyan pag medyo mataas na guys. Kasi hindi kailangan hindi makumpak yung ano, malagyan ng gulong. Halos lahat yan para mas maganda yung fermentation ng ating silage. Kaya ayun yung isang technique pa, dapat hindi nagkakahangin yung loob niyan. Kasi pag nagkakahangin, doon ano yung mold, yung ano, pamamahayan ng mga daga, ganyan guys. Kaya yun yung ano, minsan dapat talaga maraming gulong, mas maganda. Dati yung isang kwan namin doon, tignan nyo, halos takip lahat. Wala siyang kahit na yung puti na yun doon sa taas. Wala. Ayan si bro, kasipag, oh, yan, sige. Tingnan nyo, oh. <laughs> Marami nang naipundar yang si bro dito sa New Zealand guys. Kaya yun lang yung maganda dito. <laughs> Kaya kahit mahirap yung trabaho ganito, at least eh, okay lang man yung sahod, okay na yun. Kaysa mahirap yung trabaho tapos di ka pa nakakaipon, ay wala. Yan lang talaga yung pag-abroad. Ayan guys, so kahit pa paano nakita nyo yung pagsasilage. So bro, magkay ka dito.
Oh, good morning sa mga taga Alicia Isabela.
<laughs> Ayun guys. So, ayun, at paki-subscribe naman po itong ating channel, Kapangarap Vlog NZ. At paano na rin po guys, pa-share at pa-react yung mga gustong mag-react. Ayun. At ito na naman po inyong kapangarap, laging naghahatid minsan ng ganitong farming videos. Kaya yun, lawak nito, ang hahaba ka ko sana, tapos napakataas oh. Talaga namang ano, malaki itong stock natin, nasa 46 hectares to guys, kaya maganda. Ayan. Ayan si bro.